When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end.
Good day, viewers! Sa wakas dumating na yung Brembo rotors ko. Recently kasi, spongy na yung preno ko, yung parang pag pumreno ka, maalon. So after 7 years, ngayon lang mapapalitan itong rotors ng Almera ko. Ngayon kasi, mas affordable na yung bumili ka ng bagong rotors kaysa magpa-reface. Kaya ito, binili ko na lang itong Brembo rotors. Hindi naman ito sponsored, so wala akong babanggitin na shop. So ganito ang itsura ng box niya. Kung makikita nyo, pasok ito sa Almera at pasok daw sa Sylphy. Pero ang Sylphy dito ay 5 holes, so tingin ko hindi ito pasok. So ang laman ng isang box ay manual o instructions at syempre yung rotor disc mismo. Dahil matarik ang garahe ko at kailangan ko magtanggal ng gulong, dito na lang muna ako sa labas gagawa. So ang first step ay syempre luwagan ng lug nuts, so hindi na natin papakita ng buo ito. Next step, iset up ang jack. Sa pag-DIY, ginagamit ko ay yung floor jack. Pero kailangan alalayan mo pa rin ng scissors jack. Ito yung stock. Ngayon, tanggalin na lang ang gulong. Dito, natanggal ko na yung brake caliper ko. Tapos para hindi mahatak yung brake lines, sinabit ko lang yung caliper mismo sa mga spring. Para matanggal itong mga bolts na to, gumamit ng 17mm wrench. Pag natanggal mo na yung dalawang bolts na yon, pwede mo nang hatakin itong rotor. Dito natanggal ko na yung brake caliper bracket. Pag natanggal mo na yung brake caliper bracket, ganito lang, hatakin mo lang yung rotor. Pag medyo mahigpit, paluin mo lang ng kaunti. Side by side comparison. So magkasukat naman sila. Total, binaklas mo na rin naman yung brake pads, linisin mo na rin. Minsan kasi sa pagitan ng brake pads may naiiwan na brake dust. Test fit. Ganda lang talagang tingnan pag bago ang rotors.
Dito, naibalik ko na yung caliper bracket. Ngayon, dahil makapal na yung rotors ko, hindi ko na maipasok ulit yung caliper. Kailangan ko iusog pabalik, paloob, yung piston. Ang tool na pwede mong gamitin dito ay yung G-clamp. Yung brake pads ko, makapal pa rin. Kasi bago pa nga naman to. Ngayon, bago mo iusog yung piston, buksan mo muna itong brake fluid reservoir. Yan, para matanggal yung pressure. Ngayon, pwede mo nang iusog yung piston. Ito yung difference pag DIY compared sa pinagawa mo sa iba. Pag sa iba kasi, ayan, basta ikabit lang, di nalilinisin. So ito, kahit paano malinis. Although hindi mo kailangan, basta nilinis lang natin. Para maganda tingnan. Total, natanggal ko na rin yung gulong at manipis na yung harapan kong gulong. Oras na para mag-rotate ng gulong. Mula likod, papunta sa harap. Dahil itong likod mas makapal. Safety first. Dito gumamit na tayo ng jack stand. Itong likod hindi ko nagagamitan ng jack stand. So pagkatanggal ko ng gulong, ikakabit ko na agad yung galing sa harap. Sa harap ako gumamit ng jack stand, pati yung scissors jack ko, dahil yun yung mas matagal na naiwang walang gulong. Isang side lang ipapakita ko, so same procedure lang din ang gagawin kung magpapalit ng brake rotors. So dito, kita nyo, nag-rotate din ako ng gulong. Ngayong tapos na tayo magpalit ng rotors, start natin yung kotse. Normal lang na lubog ang preno mo. So bombahin mo lang ng bombahin hanggang sa tumigas. Ayan, okay na to. Pagkatapos mong bombahin ang preno, takpan mo na itong brake fluid reservoir. Ngayon, magte-test drive ako. So ngayon, ramdam na ramdam ko yung smoothness ng preno ko. Wala na yung spongy feeling pag pumipreno ka. Tapos, kahit high speed, hindi na maalon yung brake pedal mo. Thank you for watching.
Now how much you're into me. Oh, right away.